Sana all ang likod. Ibukas ang likod.
Nag-video ka ba?
Yes.
Ay, ikaw naman. Lakad ka doon.
Saan tayo?
Ay, hindi ko alam. Saan ba yung ninety? ninety dito, di ba?
Ha?
Ano ba yung ano? A A six? Ano ba yung sinasabi A six?
Ayan o, ninety. E six nga.
Aray ko. Talaga. Nataglag ka talaga. Tapos saan tayo sasakay?
By bus five two zero eight one. Ano to?
Doon tayo aalight sa five two zero eight one.
Kaya nga.
Asan ba yung twenty-seven?